To this video, magluluto tayo ng lumi. Mag-add muna tayo ng mantika. I-fry natin yung meatballs hanggang mag-golden brown. Mas maganda kasi mag-golden brown. Bago natin ihalo sa lumi, fry muna. Yan, golden brown na, tatanggalin na natin. I-separate muna, set aside muna. And i-fry muna natin yung uh, liempo, yung pork meat. Kasi mamantika yan, tanggalan muna natin ng mantika. Kasi pag hindi natin tanggalan ng mantika, uh, sobrang dami. Yan. Ayan, golden brown na. Ilagay muna natin sa gilid. I-separate muna natin. Mag-fry tayo ng bawang. Yung bawang, uh, ini-slice-slice ko lang yan. Tapos i-add natin yung sibuyas. Yan, pa-brownin natin yung sibuyas hanggang mag-golden brown. Yan, i-mix na natin yung fry natin na pork. Yan, fry na, i-mix natin na mabuti para yan, mag-add tayo ng black, uh, salt and pepper. Nagdagdag pa ako ng pepper. Maglagay tayo ng magic sarap. Yan, i-mix natin. I-mix natin mabuti para yan, i-add na natin yung fry uh, meatballs. Yan, i-mix ulit natin. Yan, maglagay ako ng one teaspoon dark soy sauce. Maglagay ako ng tubig, uh, one point five yung tubig na nilagay kong mainit. Yan, i-mix muna natin mabuti. Yan, pakuluan muna natin yan for, uh, maglagay ako na, oh, nag-add ako ng tawag dito, uh, cornstarch. Kaya ilagay na natin yung ano, yung uh, noodles. Malalaking noodles nilagay ko. Yan, i-add natin yung carrots. Yan, i-mix natin. I-add natin yung three pieces egg, large. Para okay yung sabaw niya, malapot. Yung gamit ko pala yung, ay, mag-add tayo ng uh, pitsay Baguio. Maganda sana yan kung pitsay Tagalog. Kaso lang wala akong pitsay Tagalog.
Yan, haluin natin mabuti. Yan, tikman natin kung tama na ba yung lasa. Yan, okay na. Yan, mag-add ako ng spring onion. Pang extra lasa rin yan. Yan, i-add ko rin yung binuil ko ng uh, squid. Huwag i-overcook ang squid kasi ano, uh, matigas. Yan, luto na yan guys. Uh, ready to serve na yan para tanghalian. Yan, thank you for watching. Sa mga nanonood, bye-bye.